Ito po yung admin ng Domestic Worker Corner. Siya po si Admin Cheng, ako po si Admin Esther.
Rich Spear.
Nandito po kami ngayon para mag-celebrate ng 7 years anniversary.
Kami ang gumagabay sa mga Domestic Workers Corner na mga iba't ibang suliranin, gagaya ng mga about sa contract, sa may mga mental health, at upang tugunan at i-guide kung saan sila pupunta. Ang event ngayon ay isang pasasalamat para sa mga members namin na tumutugon at sa mga sumusuporta sa amin na mga NGOs bilang pasasalamat sa kanila. So ginawa namin ang event na ito para sa mapasaya yung mga members namin.
Maraming salamat po sa mga lahat na dumalo ng Domestic Worker Corner anniversary. Nawa po'y gabayan kayo lagi ng Poong Maykapal. Sa mga gusto pong magtanong, nandito lang po kami para i-guide kayo. Salamat po. Happy anniversary, Domestic Worker Corner.